Papuntang Bataan.
Hi guys! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video, madilim ngayon dahil uh, umaga, madaling araw, mga three A M So pupunta po tayo ng probinsya guys, kaya panoorin niyo po hanggang dulo ang video na ito. Napaka-exciting guys. So, madaanan natin yung Bulacan, Tarlac, Pampanga, at syempre abangan kung saan po ako pupuntang probinsya. So ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share. At i-click mo na rin guys ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Ang aming takbo ng aming motor ay tamang-tama lang, hindi mabilis, hindi mabagal. So sakto lang kasi syempre gusto ko naman na ano, ma-safe naman po tayo. So ayan guys. Guys, hindi ako nakapag-video ng madilim, ng madaling araw. Kaya itong oras na to maliwanag na po guys, mga six A M, seven A M. So ayan guys. So napakahaba-haba yung aming uh, lalakbayin. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa lungsod ng Tarlac. Napaka-exciting po yung aking pupuntahan dahil i-walk tour ko po kayo kung saan po ako pupunta.
So ayan guys, andito tayo ngayon sa Santa Ignacia. Habang nasa biyahe po tayo, habang nanonood po kayo, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. So ayan guys, pumasok na po tayo sa lugar ng Camiling.
Guys, andito na tayo sa San Clemente na lugar. Ang oras ngayon dito ay eight thirty A M kaya nakikita mo ang dami mga palay na naka, ano, nakalatag sa, sa gilid ng highway at saka hindi lang palay ang nakabilad dito kundi, ah, mga mais. So ayun guys, makikita mo talaga na probinsya na talaga siya. Sa wakas, so nandito na tayo sa lugar ng Bugallon, Pangasinan. Ang sarap dito guys mag-relax, tumambay. So kahit isang araw lang, ang sarap dito mag-ano, magtambay. So makikita niyo po ang lawak-lawak po ng mga taniman nila, yung apalayan. So kahit na wala kayong makitang palayan, palay dyan. Kasi syempre 'di ba summer, so wala pang mga tanim. <laughs> Tapos, ah, ang sarap ditong tumambay habang nanonood sa mga alagang hayop katulad ng mga manok, um, tawag nun, pato, et cetera. Siyempre, habang nakatambay ako dito, may niluluto sila. Ang pagdating na pagdating namin, may niluluto sila. So tamang-tama mamaya kakain po tayo. At siyempre, kailangan po natin magpahinga muna. At talaga namang napagod ako sa biyahe.
At syempre pagkatapos ko magpahinga, nagising ako at uh, bumangon ako, lumabas ako ng bahay para tingnan, para abangan ang sunset dito sa lugar na ito. Alam mo guys, baliktad yung sunset dahil nasa bundok yung sunset na nakikita ko ngayon. So ayan guys. Saan? Yan. Nakakahiya naman humingi. Char. <laughs> Kaya pala dito, no, puro palayan. Parang mais naman yun eh. No?
Mais yun.
So yan na nga guys, Sunday na ngayon ng umaga at syempre ang ganda ng araw, ang ganda ng sunrise. So ito yung sunrise ngayon na nakikita mo at ito yung mga alagang ano, ito yung mga tanim. So ayan guys, so pagkaabangan po natin yung susunod nating puntahan. So kung hanggang dito na lang muna ang aking video, syempre kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag kalimutan mag like, comment, and share at mag-subscribe ka na rin. I-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video guys. Guys, abangan nyo po yung aking next video na isi-share ko po sa inyo. Ayan guys, see you in the next video guys. Bye!